Nanay, I heard at base sa mga kwento na matagal nyo na pong ginagawa ang mag-decorate ng buong bahay. Gaano na po katagal ito at paano po kayo nagsimula?
Nagsimula ako kasi kasama ko si Father Sunny sa San Francisco. Sabi niya, "Halika baby, dadalhin kita sa isang street at maraming mga Christmas decor doon, mga bahay, magaganda." So, sumama ako. October noon eh. Pagka-uwi namin, bumili ako ng maraming ilaw sa Divisoria at pinagkakabit namin. 1994 yun. Since 1994, every year. So, nakilala yung street namin, 1996 hanggang ngayon. So, itong pandemic, medyo hindi ako nakapaglagay ng ilaw kasi pandemic nga, bawal ang maraming nagsisiksikan tao. At pangalawa, nagkasakit-sakit ako, hindi ko na ano, ngayon, binigyan akong lusog ni God, binibigyan ako ng kasiyahan, binibigyan ako ng lakas ng katawan. Kaya gusto ko rin mabigyan siya ng kasiyahan kasi pag mapagmahal ka sa tao, lalo sa mga bata, bigyan mo sila ng kasiyahan. Natutuwa si Jesus eh. Gusto ko yun, yun ang target ko talaga. Yun ang totoong kalooban ko.
Tsaka, nung panahon po ba, Nanay, nagsisimula kayo, hindi po ganito na talagang bihis na bihis ang buong bahay? May mga portions lang? O talaga nung mga first few na nag-start kayo, eh, tinodo nyo na kaagad?
Hindi. Ngayon ko lang tinodo.
Ah, tinodo niyo?
Ngayong taon. Pero noon, naglalagay din ako. Hindi naman ganito karami. Pero hindi ako nagpapasok, kami-kami lang. Pero meron na ring mga Christmas lights. Pero hanggang doon lang sila sa labas.